Ang mga Pilipino ay kilala sa buong mundo sa kanilang kahanga-hangang mga katangian. Una, ang pagmamano, isang tradisyon ng paggalang sa mga nakatatanda. Isang simpleng kilos, ngunit puno ng pagmamahal at respeto. Pangalawa, ang hospitality, ang mainit na pagtanggap sa bisita, isang likas na kabutihan na likha ng pusong Pilipino. Pangatlo, ang bayanihan, ang walang kapantay na pagtutulungan ng komunidad, isang tunay na larawan ng pagkakaisa at malasakit. Sa kabila ng mga hamon, nananatiling masayahin ang mga Pilipino. Sa bawat ngiti, may tapang, sa bawat halakhak, may pag-asa. Hindi rin matatawaran ang kanilang katatagan at kakayahang bumangon kahit ilang ulit pang madapa. At sa puso ng bawat Pilipino ay ang pagmamahal sa pamilya, isang mahalagang yaman na nagbibigay lakas sa bawat pagsubok. At higit sa lahat, ang matibay na pananampalataya, isang ilaw na hindi kailanman mawawala. Gabay sa bawat hakbang ng buhay. Ito ang Pilipino, isang lahing marangal, matatag at puno ng pagmamahal.